Hi, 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 hi! Hello mga kapobre! Ayan, andito na naman tayo. Magluluto tayo ng isdang maliliit. Uh, style natin para hindi siya madurog, no? Ayan, ang ating mushroom, no, mga kapobre. Uh, kumpleto tayo sa sahog. Ay, hindi pala kumpleto kasi wala ako ngayong kamatis. Yan, bell pepper at saka uh, sibuyas, dahonan na may okra, may kunting malunggay, uh, alugbati galing sa ating garden. Yan mga kapobre, galing sa ating garden. Ang binili ko dyan ay isda lang at saka mushroom. So mga kapobre, habang tayo ay naghihimay, nagpainit na ako ng tubig. Uh, panoorin nyo ng maigi ang aking video mga kapobre. Turuan ko kayo magluto ng maliliit na isda na hindi madudurog, no? So ayan, uh, kumukulo na yung tubig. So ilagay na natin yung ating sibuyas, bombay at saka luya and tanglad. So isunod natin ang okra. Ang okra kasi matigas, no? Matagal maluto. So isunod, isabay natin pakuluan. So takpan natin yan mga kapobre. Ayan, kumulo na mga kapobre. So medyo maano na yung okra, no? Uh, luto na ng kaunti-kaunti pa lang. Hindi lang masyado natin lutuin kasi may ilalagay pa tayo mga kapobre. So ilagay na naman natin mga kapobre. Isunod natin yung ating asin. So ayan mga kapobre, walang magic sarap, walang bitchin, asin lang. Uh, dahil sa ating mga sangkap, uh, number one dyan na nagdala ng papasarap ng ating isda na maliliit, na may gulay, no? Organic, organic, organic tayo mga kapobre. Ayan ang ating pangpasarap, mushroom. So yan na magdala ng manamis-tamis yung ating sabaw. So organic tayo mga kapobre at saka walang mantika yan. So iwas-iwas tayo sa mantika kasi makolesterol ang katawan natin, delikado. Kaya ayan, so ilagay din natin ang malunggay mga kapobre. Kasi ang malunggay medyo matigas din. So magtaka kayo bakit nakauna yung mga gulay na ng isda. Siyempre unahin natin yung medyo matigas kasi yung isda natin ay maliliit, mabilis madurog at kakapit doon sa ating mga gulay ang isdang na may medyo tinik, no? So kaya ganun ang gagawin sa pagluto ng maliliit na isda, no? Unahin natin lutuin ang mga gulay para hindi madudurog yung isda. So nilagay ko na rin ang alugbati. Alugbati galing sa aking garden. Yan, galing sa aking garden yung mga gulay na yan mga kapobre, no? So kailangan natin magsipag kumain ng mga gulay at saka healthy talaga yan mga kapobre, walang kakimikal. So mga kapobre, ayan. So pagkatapos niya nilagay natin ang alugbati, mamaya-maya ay tatakpan natin yan. Pakuluan muna natin kahit na two minutes lang, no? Kasi para medyo lumambot yung gulay. So abangan! Ayan mga kapobre. So mga kapobre, babuksan na natin. Siya ay kumulo na. Ayan, makikita nyo na mga kapobre, kumulo na, no. Wow, napakasarap na nito mga kapobre, no. Kahit wala sarong isda, pwede ko na tong ulamin. Pero dahil nagluto tayo ng isda, ay ilalagay natin dyan ang isda mga kapobre. Ipaibabaw na natin, no. Ayan yung maliliit natin na isda. So para hindi madurog, ganun ang dapat gawin mga kapobre. Kasi uh, pag na mga bata ang kumakain, so madudurog yung isda. So ang gulay, uh, maano na rin doon ang tinik. So ganun talaga ang gagawin natin. Ipaibabaw lang natin yung isda para um, pagkain natin ay hindi durog, no? So makikita pa natin yung laman ng isda. Kasi pag inuna natin yung isda bago gulay, talagang madudurog siya at uh, matanggal yung laman doon sa tinik. So uh, mapangit na tingnan, so mga kapobre, no? So kaya ganyan ang gagawin nyo mga kapobre pag kayo ay magtinula ng isda na maliliit. So unahin ang gulay. Di ko alam kung anong klaseng na recipe itong aking ginawa mga kapobre. Basta kaya ito ay uh, naisip ko lang na ganyanin ko yung gulay at isda. Kasi naisip ko maliliit na isda, ibig sabihin hindi ko sila unahin. So ayan mga kapobre, ilagay na rin natin yung ating bell pepper. Ipaibabaw natin kasi paborito ko ang bell pepper at saka itong uh, spring onion, no? Napakasarap nito mga kapobre. Ayan. So yung bell pepper lang mga kapobre na ang alam ko, ang laki ng benepisyo sa ating katawan, lalo na sa ating buhok, no? Nakapan, mabilis maglago ang ating buhok. So ayan, pinaibabaw natin yan sa ibabaw ng isda para lalong sumarap. So mga kapobre, napakasarap nito talaga mga kapobre, no? one hundred percent napakasarap kahit uh, wala tayong nilagay na na iba pang pampalasa, kundi yung kunting asin lang at saka yung ano, yung ating mushroom. Yung mushroom mga kapobre, isa na yun din nagdala ng panlasa sa ating niluluto. So ayan mga kapobre, kumulo na, nakita nyo ang isda ay buo pa kasi nakaibabaw siya sa gulay. Huwag lang masyado anuhin. Ayan, tikman natin. Sakto talaga sa lasa mga kapobre, oh, no? Sarap na. So ayan mga kapobre. Oh, nakita nyo mga kapobre, hindi buo pa, buo pa rin ang isda. So hindi siya nadudurog. Ganun talaga mga kapobre. Kaya kung saan nakarating tong aking video, paki-comment para ma-shout out. Kung saan lugar, uh, comment down below. Kung sinong gusto magpa-shout out sa sunod kong video, no? Ayan mga kapobre. Oh, tikman ako, tikman ko ulit.
Ah, sarap. Walang mantika yan mga kapobre. Organic tayo. So ayan oh. Harvest from garden.
Sarap talaga mga kapobre. Sobrang sarap. Ay, ay, thank you for watching. Bye-bye.